So guys, dahil umalis yung mga tao sa namasyal sila, hindi ako sumama kasi I got a job. <laughs> Kailangan ko umuwi kasi kailangan ko pirmahan yung mga kontrata sa bago kong kliyente. So, papunta dito, naghahanap ako ng dinner and may nakita ako dito. Legit. Ito ay ang pastil. So, mahilig ako sa pastil, chicken pastil. In fact, gumagawa ako ng chicken pastil. Pero ito, legit to. Kasi dito to sa Davao ginawa. Huh? Porque sa Davao, legit? Hindi, kasi sa street. Okay, ganito kasi guys. Okay, so, I don't know storytelling. Kapag umaalis ako talaga, hindi ako, halimbawa, pupunta ako sa ano, sa isang lugar. Normally, hindi ako bumibili sa mga, ano, sa mga convenience store na malalaki, yung kilala na. No, I don't. Normally guys, sa mga local convenience store ako bumibili ng mga snacks or what. Tapos, halimbawa ito, yan, sa mga local convenience store kayo bumibili. Tapos, kapag din kumakain ako, I make sure na hindi ako kumakain sa mga restaurant. So, kumakain ako sa mga street foods. Halimbawa dito sa lugar namin na napuntahan ko, yung buong kahabaan na dinadaanan ko everyday pag naglalakad ako papunta sa venue, ay puro mga tindahan ng mga barbecue, mga street foods, balut, whatever, mga ganyan. So, doon ako kumakain. Hindi ako kumakain. Actually, nung first day ko sa karinderya ako kumain. Number one, para makatipid ako. Okay, kasi mas mura. Yun ang unang-unang rason. <laughs> Number two, parang feeling ko, hindi mo na-enjoy yung isang lugar kung hindi local food yung kinakain mo. 'Di ba? So ngayon, ito guys, wala kutsara kasi dito sa hotel, uy, wala rin kutsara. Wiw! Ba't ganon? So, ang ginawa ko, ito yung ginawa kong chopstick para pangkain ko. Mamaya magkakamay naman ako. Kaya lang, meron akong meeting ng 7 kaya hindi pwede. So guys, ito na oh. Sabi sa akin ng girl, sabi ko, ano po ito nakabalot? Akala ko suman. Yung pala, sabi niya, pastil. Sabi ko, ano po yung pastil gawa sa kamote? Sabi niya, hindi, kanin. Ano ka ba? Overload ka. So guys, tas doon ko na naalala, kanin pala yung pastil. Do bumili ako ng barbecue para pangkain ko dinner. Pero bumili rin ako nito kasi sabi niya sa akin, masarap daw. Judge natin. Okay.
In fairness, malinamnam siya. Okay, malinamnam siya. Masarap. Kaya lang, konti ang ano. Pero what do you expect? Okay, guys, what do you expect? This is only 20 pesos. <laughs> Okay? 20 pesos lang yan. Bukas gagawa ko ng vlog. Ipapakita ko saan ako bumibili. As in, sa kalsada lang siya, sa tabi. Tapos itong chicken pastil, 20 pesos. Tapos ito, oh, yan na, nakikita nyo? Yan na itsura. Isang cup ng rice siguro to. Tapos, yan. Kaya lang, yun nga guys, kakaunti ang chicken niya. Pero again, what do you expect, di ba? Pero for the lasa, go na. Okay? For the lasa, sige na, i-overload na natin. Masarap. Masarap siya, guys. Ano siya eh, paano ba? Malinamnam. Yung parang pag inopen mo siya, parang tatamarin ka kainin. <laughs> Kasi nga, walang, parang toyo lang. <laughs> Parang may toyo lang siya. Pero masarap pala. Sana pala, bumili ako ng itlog. Kasi ang mura lang eh. Ng mga ano. Kung bumili sana ako ng itlog, tapos nilagyan ko to ng itlog. Ah, panalo. Itlog na ano ah. Mayroon ng scrambled egg, tsaka merong sunny side up. Sarap. Diniskartehan ko lang yung kutsara. Walang kutsara eh, di chopstick. Ito yung stick ng barbecue. Naisip ko kasi kanina, 20 pesos, chicken pastil. Kapag ka masarap to, magbebenta ako nito sa restaurant. Pero syempre, mas mahal ng konti. Mas may presyo kasi restaurant eh. Siguro mga 40 pesos. Pwede na, kaya lang, walang laman. Magagalit sa akin yung mga customer ko pagka ganito itsura. Walang laman eh. Ayun lang guys, so kakaunti talaga yung laman. Ang ginawa niya, binalot niya sa kanin. Tapos, yun. Taka kasi ako, chicken pastil 20 pesos. O, kaya pala 20. <laughs> Wala pa na laman. Pero kasi malinamnam siya. Siguro dapat ihalo mo. Diba? Harap. Sa 20 pesos, okay. Okay lang. Try ko to pag uwi ko sa bahay. Nakaraan, gumawa ako nito. Chicken pastil. Pero I think ito, maluya. Luya siguro yung nakakain ko. Yeah. Pero masarap siya. So, ang chicken pastil pala, dapat may luya. Tama ba, guys? Kasi parang may luya ako nakakain eh. Anyway, teach me. Comment. Ingat po sa mga nasa Manila, bagyo pala ngayon. Ingat kayo, guys.